Alright mga master, so welcome back po sa ating YouTube channel. So mabilis ang update na lang tayo para ngayong araw. Uh, bali dito guys sa ating uh, project. Ayan, so sa loob tayo. Ayun, uh, bali sa wakas, isa nabubungan na na rin naman. Ayan, so may bubong na tayo rito. So hindi na masyadong uh, mainit pagtrabaho rito sa loob. So okay okay na, medyo malamig-lamig na. Hindi katulad nung una, talagang uh, sobrang init dito sa lugar na pinaggagawa namin sa San Narciso. So hanggang ngayon hindi pa umuulan. So buti na lang isa may bubong na. Okay. Uh, bali yung ginawa ko naman dito sa labas. Ayan. So nagplastering ulit tayo. Ayan. So ito yung pinaltadahan natin ito maghapon hanggang dito. So by tomorrow ito naman. So after nyan yung mga poste naman yung titirahin natin. Eh, so kakantuhan na natin. Okay. So ilang muna, bali in-update ko lang kayo today. So salamat po.